Ngayon guys, meron tayong uh, natirang similya. So yung isa na ibigay na po natin. Ito po ay one hundred milliliters. So konting idea guys kung paano i-preserve yung similya na nabili natin para mapanatiling buhay pa rin yung similya, hindi masisira. Ito po ay may extender. So depende po kasi yan sa life ng extender. Merong extender na three days lang yung life na itatagal ng similya. Meron ding five days. So ito, uh, binili natin. Ang sabi ng binili natin is kahit hanggang two days pa po ito pwede pa. Buhay pa yung similya dahil nilalagyan ng extender. So ang extender, extender guys, uh, yun po yung pagkain ng semen para tumagal yung life nila. So ngayon, uh, naibigay na natin, nai-ay na natin sa isa yung one hundred milliliters. So ito, ipapapalo up ko to mamaya or bukas ng umaga. So depende sa condition nung iniay natin, baka bukas di na papayag. So baka mamayang hapon na to ibigay natin. So para ma-preserve po natin, so meron tayong biniling ice. Yan. Wala tayong maliit guys, malaki yung nabili natin na ice. Tapos uh, lalagyan natin ng sapin. Yan. Huwag natin idirektang ilagay yung similya sa ice. So dapat merong ganyan nakalagay. Tapos pwede na po yan. Yan. So konting idea lang sa mga baguhan para hindi po masayang. Yan. Kaya nung bumili ako ng similya, so pinili ko yung may extender. Kasi ito yung purpose ko, uh, para hindi sabay-sabay yung pagbibigay ng similya. Dapat may extender talaga. So ito, walang extender to. Kaya inubos ko lahat ng similya nung pagka-deliver. So maganda kasi pure po kasi yun. Walang extender, so hindi tatagal yung life ng semen kapag walang extender. So inuulit ko yung extender, yun po yung uh, bali pagkain ng semen na nilalagay dito para tumagal yung life nila. So kahit kinabukasan, ito ang sabi ng binilang ko is kahit two days daw na makalipas, pwede pa ito, buhay pa. Dahil nga yung nilagay siguro na extender nito ay pang three days. So meron din pang five days na extender, meron ata din pang five, seven, uh, seven days. Yung mga malalayo na talaga yung dinideliver online. So pwede po kayo bumili kahit saan ng similya.
Lalo, lalo na sa mga may mga barako. So ito, binili ko lang ito dito sa lugar namin. So yun lang guys, kunting idea sa pag-preserve ng semilya para mapanatiling uh, buhay pa rin yung semen. At uh, pampalua po natin yan. Yan, kung mayroon kayong foam, ito ka sa akin Coleman, medyo malaki, wala tayong ibang lagayan. So ito, yan, lalagay ko lang yan dyan. At hayaan kapag oras na gagamitin, so kukunin na lang natin yan. So yan lang guys, happy farming, konting idea sa mga baguhan. Uh, lalo na sa panahon ngayon, eh, may mga virus, kailangan matuto tayo mag bulog or E I.